Good days, mga paps! Welcome to my channel, JapsMechanic. Kamusta kayo, mga paps? Yun, tayo ngayon, nandito tayo ngayon sa bago nating shop dito sa Japs Mechanics Garage. Dito yan sa may Barangay Pasong Tamo sa Gladiolus Street. Ayan, ano ko na lang. Number 15 Gladiolus Street, Barangay Pasong Tamo, Quezon City. Malapit lang. Pag i-Waze nyo, yun lang, eto. Yan yung i-Waze nyo, yung address na yan. Madali lang yan, lalabas agad sa Waze yan. Kung gusto nyo bisitahin to, magpagawa, magpa-diagnose, o magpa-troubleshoot. Yan. Kaya yung mga ano natin. So, ngayon mga paps, meron tayong ano, meron kasi ako nabasa sa comment na yun nga, yung nagtatanong pa rin, although meron na tayong mga nagawang video ganyan, pero ngayon, magbibigay ulit tayo ng tips tungkol dun sa tanong ng isa nating subscribers na yung mga dahilan daw ng engine vibration o yung panginginig ng makina. Maraming nagiging dahilan niya, mga paps, ha. Unahin na natin yung ano. Teka, maingay yung aso. Yan, unahin natin syempre yung pagka naka-idle lang yung sasakyan, mga paps. Kunyari, inopen natin yung, in-start natin ang sasakyan at naka-idle lang, tapos napapansin nyo, nanginginig-nginig yung makina nyo, yung naging engine vibration niya. So, ang gagawin natin dyan, i-rev nyo lang. Mukhang mas malakas yung ano, yung aso. Hindi, i-rev nyo lang, kumbaga, i-revolution nyo. So, pag ni-rev nyo at parang iba yung takbo is may possible yan na meron siyang yung palyado nga, possible na may misfire yan. Kaya nanginginig ang makina niya. Yan ang pwedeng pagmulan niyan. Minsan sa coil, minsan sa spark plug o sa high tension wire. Yan, ipa-check nyo na lang yung mga paps, ha. Tapos, yun nga, pagka nirev nyo naman at okay naman yung ano niya, okay naman yung kumbaga wala kayo naramdaman na hesitation, wala kayo naramdaman na kakaiba, na maayos siya pag nire-rev. Ibig sabihin yan, ang possible na sira yan, mga paps, is yung engine mount o engine support. I-check nyo yan, yung transmission support, yung engine support yan, i-check natin yan. So, yung isa pang dahilan ng engine vibration is yung pagka mabilis na yung takbo nyo is nangyayari doon, nanginginig yung makina nyo o nagbabibrate yung makina nyo. So, ang possible niyan, mga paps, ay merong sa gulong natin yan, yung merong bukol yung gulong, ipa-check nyo sa mga gumagawa ng gulong. Sigurado yan, merong mga Yung bukol-bukol yan o kumbaga hindi pantay, oblong na yung gulong nyo. O pwede rin yung mga, ano bang tawag doon, yung parte ng gulong. Basta ang may problema noon pag ganon is yung gulong, yun ang ipapacheck natin. So, pag, yun nga, pag umaandar siya ng mabilis na, pag mabagal lang ang andar is wala siyang vibration. Pero pagka yung mabilis na yung takbo nyo, doon nyo lang nararamdaman. Possible yan sa gulong. Kung may bukol o oblong, ipacheck nyo. So, yung isa pang dahilan is yung ano, ano naman, yung pag-aarangkada tayo mga paps, biglang makakaramdam tayo ng vibration. Tapos pagka umandar na is nawawala, tapos pagka hihinto na naman tayo, tapos aarangkada, yun na naman, nagba-vibrate na naman o nanginginig na naman yung makina. Possible na mga paps, pagka kalimitan yan isa mga manual transmission is ang nagkakaproblema dyan is yung pressure plate sa clutch assembly, yung pressure plate kasi yung diaphragm niya is pwedeng malambot na kaya hindi niya masyadong nape-press yung clutch disc, kaya pagka ganon is nag-i-slide siya, kaya yun, nanginginig ang makina. Yun ang possible na dahilan niyan. Tapos, yung dahilan ng mga engine vibration, yung panginginig ng makina is yung napapansin nyo pagka tinatapakan nyo yung preno is yun, nanginginig yung makina, yung manibela nyo is parang umuuga, yung gumaganon, umuuga-uga yung manibela kasi nga nanginginig yung makina o nag-engine vibration. Ang possible niya mga paps yung rotor disc. Tignan natin. Ipa-check natin sa mekaniko o pwede nyo ring i-DIY kung medyo marunong-runong kayo is tignan nyo kung medyo makapal pa yung rotor disc. Pag makapal pa, pwede nating ipa-replace yan. Pero pag masyado nang manipis mga paps, is ibig sabihin yan, na-replace na siya ng ilang ulit, is wag na nating ipa-replace, palitan na natin. Kasi pagka ginawa nyo pang manipis na at nagpa-replace pa kayo is madali nang iinit yan, is baka magkaroon pa ng hindi magandang mangyari. Kaya yun lang, ang ina-advise ko is pag manipis na, palitan na natin. So yan yung mga possible na ano mga paps, yan yung mga possible na dahilan ng mga engine vibration ng ating sasakyan. Yan lang yung mga ilan, meron pa siguro mga ilan, pero yan yung mga common na pwede nating i-check pag nangyayari sa ating mga sasakyan yung ganon. So kung napadaan ka lang ngayon sa channel ko, please subscribe, JapsMechanic, and pakipindot na rin yung notification bell para maging updated ka sa lahat ng video na i-upload natin. Tsaka, yun, kung may time kayo is I-waze nyo tong ano, shop natin, yung JapsMechanics Garage dito sa may 15 Gladiolus Street, Barangay Pasong Tamo. So, welcome naman kayo dito, magpa-check, magpa-troubleshoot. Wala naman bayad yung check-up. Tapos kung may papagawa kayo, is eto rin yung number ko, 0977-724-9711. Pwede kayo mag-text o tawagan ako kung may itatanong kayo para kung pupunta kayo dito o kung magpapagawa kayo. Okay mga paps, God bless.